Ayan, balutin natin to guys. Para hindi kainin ng hayop.
Ba't di pa sinabi maliit?
Hindi, hindi na yan.
Ay, hindi na yan.
Ito pa. Tingnan mo ito.
Ang taas. Kung ano may upuan kaya? Abot mo ba?
Kailangan ito balutin. Para
Isa-isa ba? Isang ano, isang balot?
hindi, dalawang ko na ito.
Pagsamahin mo na, ayan.
Pag hindi ito binalot, wala.
Ayun pa isa.
Dalawa pa yan. Ito wala na ito. Wala laglag na yata ito.
Yung malaki na lang.
May itim na. Ito na lang malaki.
Eh, may sira na rin malaki. Ayun, oh.
Ito.
Mm-mm. Naka, ano na siya eh. Na, medyo dilaw-dilaw na yan eh. Sige, balutan mo na rin. Baka kahit panghinog, panghinog-hinog man lang.
Ay.
Ayan, yan, yan. Malapit na. Okay. Oh, sakit sa leeg.
Ito, ito.
Umawak sa sanga. Yumakap ka sa sanga dahil ala alanganin yung ano mo.
Eh, hawakan mo ito. Abutan mo. Ay, sige.
Yumakap ka sa sanga.
Hmm. Ano yan? Ito.
Mayang malapit sa'yo na lang.
Malaki na to.
Hayaan mo na yung malayo. Mm, buma ka na. Oo, bu nagbe-bend yung ano.
Sabi ko matapat.
O, eh, yung mga napapahama kasi, yung mga matatapang. Matatapang kunwari.
Ibuka mo na kaagad yung papel. Ayan.
Sira na talaga. Hindi ko alam kung tutuloy pa to. Balutin ko lang. Tama.
Tama na, bumaba ka na dyan. Gumagalaw yung ano, oh. Ibulsa mo na yung stapler. Bumaba ka na. Oh, huwag ka na umakyat pa. Naku, Diyos ko.
Gagalaw talaga yan. Hindi naman yan tutumba. Ito na, masyado ka ano. Balutin na natin habang wala pang kagat.
Asan ba? Hindi masyado mapansin.
Bulag ka ba? Hindi mo ba nakita?
Eh, kulay green din eh. Hmm, wala na.
Dito.
Yung ilang piraso lang bunga. <laughs> Lugi na naman yung nag-spray.
Ayan, dami sa taas, no?
Ah, saan? Wala akong makita.
Ayan, oh, lalaki na, oh. Balutan ko, sayang, eh.
Sige. Mababa-baba na konti. Pero wala akong makita.
Hindi ito binalot. Kahit pahinugin man lang.
Ayun na talaga. Wala akong makukuha dyan eh. Lugi na yung nag-spray. Ayan ang pinakamandali sa lahat.
Pag hindi ito binalot, malalaglag lang. Kaka kakagatin ng hayop.
Ito oh. Nahuli na may isa niyang bulaklak.
Oh, may ano pa. May pugad pa, bigyan mo na. Tulad may kagat ng isa. Ito, wala na to.
Ah, saan ba?
Ayan. Ito na lang ang malaki. Ito na lang. May kagat ng isa eh. Kaya natin binabalot para hindi masira. Hmm. Nilaglagan na yung pambalot ko. Tinapon na sila.
Hindi mo kasi ibulsa.
Kagat na yata eh.
Huwag mo na hampulin.
Balutin. Ah.
Kahit na may kagat, mas lalaki pa. Mapapahinog mo na din yan.
Ito, halika dito.
Mga nahuli mga bulaklak na to.
Ito, ito.
Sunog na.
Ito. Hindi ko na binalot yung mga ganito. Maliliit eh. Malalaglag din ito. Ewan ko lang ito.
Bakit meron kang binalot, meron din bulaklak? Huli-huli.
Ayun, dahil pakita yung mga binutil na yung maliit.
Ito pa, mga nahuli. Bakit pa huli-huli yung mga bulaklak? Eh, may mga nabalot na dito. Serrana. Ito, ma. May maganda itsura din. Ay, mga bulaklak. Hindi sabay-sabay. Sabay-sabay na may in-spray. Wala na naman kikitain sa mangga. Lugi ang nag-spray.